Basig isa ka sa ingani kol, oh. Isa ka ani ba? Oh. Ihikot na lang tanan diya kol. Hmm. Niya kol. Tanggalan na natin tinai. Wala na kol, o kabo na tong likod ano. Gamitan na to siya og kuan dayon. Uh, grinder. Para dali ta man ba grinder itong gamiton. Oo. Sige na bay. Pero wala na nasa karon giguba na na. Wala na nadala. Na ato nang tanggalan og paano. Fingerprint. Nga na ra ka suwabe pag-abre kol. Tanaw yung L C D kol. Ganganga ba? Ato na natin man doon niya. Pikitan tanagan. Kanon. Ito na kitag kanon niya. Hindi man siya charge ko, dire ta focus sa ubos. Ah, iyang charging board ba? Pero tanggalan to na iyang signal connector. Unya na lagi na ato lagi na batag mumuhong. Right. Muna yung charging board ko, bro. Na atong buhaton na ni kol. Ilista na to siya charging port niya kol. Kay hilis na kaya ang charging port. Ah, magkuan na ka.
Ay, kuya ko na motor eh.
Mura siyang gamitan og init nga hangin. Mo pila na ka degrees, mga three hundred degrees. Oh, ito na siyang ilibot-libot para di ma-damage ang iyang charging board uban nga mga pisa sa sulod. Yung mga kilid ba. O, ito ra. Ito lang siya bot nga duga sa dragon.
Na ato hinluan kay para mawala tong mga kuan badaan niya nga mga lead. No. Para sa kuan, para sa tanaw na tong gitrabaho kay adi hugaw ba. Pero hugaw gyapon gud man. <laughs> Pero oh, good sana. Brasan man nato na all. Tapos dili na to kakita ang isa ka kuan ba eh, butangan na sa tiil ko ba. Oh. Tuno na sa kuan. Taya bitaw iyahang kuan. Charging port kay nabasa guro na. Sulop ang tubig sa sulod ba. Taya dayon ang iyahang sa linya bitaw nga kuan. Connection ano siguro nga tandugonon kayo. Oh. Ana ra pag sulda ba oh. Pangit ig sinuldahan eh. Oh. Ah, okay ra kay. Diri siya but nga kuan, paste. Ang paste ba ibutang sa ano bitong notebook. Ano butang sa notebook ba? Ini mo siyang tugo sa dragon. Ano man to siyang gibot nga no iya na call. Para mosunop kay call ba. Sunop kay iyang lead sa mga tiil ba. Para lapat ginawa kayo call. Dili magka lost connection. Ano ko na may sobra gamay nga lead ato na tanggalon diha. Oh. Di kaning gamay. Ah, goods na na. Awa. Hugaw kay nga trabaho call. <laughs> Bitaw call kay brasan naman na. Ah, tawang brasan. Okay. Brasan na gamay, pugsitan na nimo. Kabala unsa may pugsit ana. Balik na to call. Ah. Na chicken og grinder bay.
Awa cool. Awa cool. two percent. Good na ba yo? Okay na na eh. Oh. Awa ra. Okay. Bagya to ato hinlo niyang kamera kay abog kaayo tungod sa naabri mo gud na yang kano. Naabri ang kuan ba screen ba. Buta na naabri na tungod kuno sa kainit. Eh, kini mo nang kini mo gud nga pilit ko basta init kay mga cellphone muhumok na bay, muhumok na yung glue. Ah, ato na ikuan. Taplak ta na adiyaw. Gamit ato grinder para dali. Balik ta na iyang kuan fingerprint. Basing malimtan. Balik-balik ka jud call. Ah, okay. Oh, paspas kayo. Walay problema. Walay problema na. Oh. Paslak dire, paslak dito. Pero wa na, guba na di ay. Karon kinamot. Alang sabay di maguba. Gigamit sa dagko. Dagko nga screw ba. Awa ni nasunog ang iyahang kuan. Motor na sulod. Ay ang dynamo ba, dynamo niya sunog. Wala na palit kay mahal man. Anil ing ano, ni pusod-pusod. Ah, guntingon ta na lep. Pakatira pak pak up. Mana lagi? Wala ra. Oh, good sira kayo. Dali ra. Para bitaw makalikay ka sa mga ingani nga problema kol. Kuan bay? Ayaw siya itapad imong cellphone kay maligiran nimo nga bitaw kung mag-charge ka tapos imong itapad. Maligiran nimo wa na. Ah, tandog na nimong port, yung charging port. Tapos kana magbitay siya pag-charge bay, anong kulang na layo ra kaya nimo pansakanan ba. Tapos nagbitay bitaw siya pag-charge. Oh. Ya, kita na to nagkuan. Clip nga pang international Oh.
College.
Two ara. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Good sa kayo. <laughs> Good sige na. Ah, wah. Good sige na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Oh, ah, oh, oh, oh.